Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maaaring ang tao ay nasa ilalim ng sikat ng araw, sa isang lugar na puno ng ilaw. Ngunit maaari rin na sa kanyang kalooban, may masakit at mabigat na pinagdaraanan. Maaari nating sabihin na bagamat siya ay naroon sa gitna ng liwanag, ang kadiliman sa kanyang damdamin ang namamayagpag. Maaari siya ay nasa piling ng maraming tao, ngunit walang nakaalam ng kanyang tunay na damdamin. Siya ay ngumingiti, ngunit ang puso ay lumuluha. Pinapakita na siya ay malakas, ngunit ang katotohanan, siya ay para ng isang kandilang ang liwanag ay malapit ng magwakas. Siya ay nag-iisa. Pakiramdam niya siya ay walang kasama. Katulad ng tupang naliligaw, hindi niya maunawaan kung nasaan na siya. Ano ang kahulugan ng paglalakbay sa buhay kung hindi naman nalalaman ang patutunguhan? Bakit pa imumulat ang mga mata sa umaga? Bakit ba gagawa at magpapagal? Kung sa pagsapit ng gabi siya din ay mag-iisa, puno ng kalungkutan at pangamba. Ang salmo ng mabuting pastol ay isang pahayag na nagbibigay ng pag-asa sa kung sino man ang naroon sa kadiliman at nag-iisa, sa sino mang naglalakbay sa buhay na para bang walang pupuntahan. Maaaring isipin ng tao na walang nakaalam ng kanyang kalagayan, ngunit ang katotohanan ay may Diyos na sumusubaybay palagian. Maaaring isipin ng tao na siya ay walang kasama, ngunit sinasabi ng Panginoon, hindi ka nag-iisa. Siya ang tanggulan at lakas. Sa kanyang mga balikat, maaaring masumpungan ang kapahingahan. Sa Diyos ay walang kadiliman. Siya ang araw na ang sikat ay hindi pumapanaw. Ang pag-ibig niya ay palagian nating kapiling. Hayaan natin ang ating mga sarili na ang kanyang yakap ay damahin. Hindi magmamaliw ang kanyang kabutihan. Tayo man ay maligaw, ang mabuting pastol ay hindi magpapahinga hangga't hindi tayo natatagpuan. Tayo ay magpasalamat sa kanyang dakilang pagmamahal. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.